Kala ko ano yung rumagasa. Dito ka palang kapala papi ka. Naubusan ako ng krudo guys. Bukas na ako makakuha nito. Ano, pinasok mo dyan sa loob, papi? <laughs> Imbornal. Bayawak naman to sigurado. Bayawak na naman siguro nakita nito. Ito, lilinisan ko to. Andun yung Hitachi. Bali yung mga sanga lang muna yung yan ako inuna kasi mataas yung tubig kanina. Pero bukas wala na to. Yan. Sa loob siguro yung bayawak guys. Nasa loob siguro yung bayawak. Tingnan natin. Yan si Papi. Ah, doon nga. Doon yung bayawak guys. Yun ang nakikita niyo. Tingnan natin, lapitan natin. Sa loob yung bayawak.